Today I am going picnic with the patient.
Hi guys! Ngayong araw ay papunta si Madam sa trabaho. Maaga pa ngayon guys, six fifteen pa ng umaga. Where are you going today?
Today I am going picnic with the patient.
Ngayong araw ay excited nga siya kasi hindi siya magsuot ng uniform kasi magpicnic sila kasama ang pasyente niya. Nagtaka nga ako kanina kasi sabi niya picturean daw siya tapos videohan daw kasi papunta daw siya ng picnic na hindi maka-uniform. Sino bang hindi masaya guys kapag papunta ka ng trabaho na hindi naka-uniform? Charot. Di ba guys, ang ganda ng amo ko, hindi halata na si Tinta na yung edad niya. Matanda na yan pero nagmamaneho pa din at saka ang lakas pa magpatakbo ng sasakyan. At guys, sinabi ko pala kay madam na nag-viral yung video ko at marami naghahanap sa kanya at gusto siya makita sa video. At sobrang saya din niya guys kasi maganda yung mga comments sa video. At tinanong ko nga siya kung pwede ba mag-video kami palagi. Ang sagot naman niya ay no problem daw basta nakabihis siya, hindi lang daw yung nakapangbahay kasi mahiya daw siya sa mukha niya kapag hindi siya makabihis. Kaya ngayon guys, sinabihan niya ako na mag-video daw kasi nakabihis siya. O diba, sobrang supportive ni madam at ni sir. Pero yung alaga ko sobrang mahiyain, ayaw humarap sa camera. At ayan guys, papunta na si madam sa trabaho. At guys, habang pabalik ako sa bahay ay nakita ko nga tong truck na nagva-vacuum sa kalsada.
Ayan guys, tingnan nyo dito sa Kuwait, kaya walang abog-abog kasi may vacuum. Ayan, diba?
Kaya malinis yung kalsada dito sa Kuwait guys kasi araw-araw may nagva-vacuum. At lumabas na din yung alaga ko sa bahay kasi paparating na yung school service nila. Maliit na school service lang yung dumating ngayon guys kasi konti lang yung estudyante ngayon. Pero pag normal days ay school bus talaga yung dumating guys kasi marami ang mga estudyante. At ayan, nag-iisa na lang ako dito, charot. Yung amo ko palang lalaki ay pumunta na sa trabaho, hindi ko lang siya nabidyohan kanina kasi isang sasakyan yung dinala niya. Iisang hospital lang yung tinatrabahuan ni madam at ni sir pero pupunta si madam sa picnic kaya tig-isa sila ngayon ng sasakyan. At ngayon ay nag-iisa lang ako dito sa bahay ay oras ko na para maglinis. At vacuum yung gagamitin ko ngayon kasi wala akong madisturbo. Charot! Sinipag lang ako ngayon guys kaya naglinis ako ng maaga. Pero pag sumpungin ako ng katamaran ay wala, matutulog ako guys kapag mag-iisa na lang ako dito. Siyempre, mataas yung oras, six thirty hanggang two thirty, so may time pang matulog tapos saka nagawain yung gawaing bahay kapag malapit na dumating yung mga amo. Charot! Totoo yan guys, pero ginawa ko lang yan kapag hindi maganda yung pakiramdam ko. Siyempre, tao lang din tayo, minsan hindi maganda yung pakiramdam, pero alam nyo guys, maintindihan ako ng mga amo ko. Sobrang istrikto nila pagdating sa pangangatawan guys kasi nga mga medical profession sila. Kanina nga lang guys, bago ako nag voice over ay sinabihan ako ni madam na magpa-x-ray daw. Kasi kanina, pagkatapos namin ng tanghalian ay natulog kami. At pagising ni madam ay sinabi ko nga sa kanya na masakit yung leg ko kasi na stiff neck. At sinabi nga niya sa akin na dalhin daw niya ako sa clinic para magpa-x-ray. At sinabi ko nga sa kanya na hindi na kailangan, manghingi na lang ako sa kanya ng painkiller na cream. Marami kasi siya noon kasi na-frozen yung shoulder niya, palagi ko siyang hinahaplasan.
Charot, haplas, haplas, ganon. At ayan guys, marami akong hugasin kasi kumain yung mga amo ko bago sila pumunta sa trabaho. At pagkatapos ko maghugas ng plato ay maglalaba na ako para wala na akong trabaho mamaya at saka yung nilabhan ko ay matuyo na bago pa dumating yung mga amo ko. At pagdating ko dito sa C R ay hindi gumana yung ilaw kaya tinuyok-tuyok ko muna siya para gumana.
Wah. Good job.
At ayan, magsimula na akong maglaba pero yung lalabhan ko ngayon guys ay may uniform ng amo kong lalaki at ayan, naparami yung blue na nilagay ko kaya parang purple na siya tingnan, hindi na puti. Marami-rami yung lalabhan ko ngayon guys pero hindi ko siya lalabhan sa washing machine kasi gusto kong maglaba ngayon kasi maligo ako pagkatapos. O diba, sobrang sipag ko ngayon. Pero ang totoo niyan, hindi ako nakaligo kahapon. Ayan, tapos na ako naglaba at tapos na rin naligo. Nakakatawa kapag gumawa ng video guys. Ayan, lumabas sa may C R, iharap yung cellphone, may pintuan, tapos pasok ulit, then labas ulit. Ayan, parang mababaliw ka na talaga. Pero laban lang, ambisyosa man ta. Charot! At ayan guys, magpatuyo na ako ng buhok at pagkatapos nito ay pwede na din ako matulog ulit kasi wala na akong gagawin. Tulog-tulog din pag may time. Charot! At nakita ko tong cellphone ng alaga ko guys, hindi kasi siya nagdadala ng cellphone sa paaralan. O diba, sobrang bait ng alaga ko, grade twelve na yan pero hindi yan nagdadala ng cellphone sa paaralan guys. At yan lang guys, thank you for watching, bye bye!